So ito na mga kaibigan, yung ating makina ay nabuo na. Ito ay V8 engine yung nakaraang vlog natin mga kaibigan, na ang naging problema nito ay overheat. So ito yung kanyang timing cover ay linalagyan na ng silicone. So tulad ng sabi ko mga kaibigan, ito ay dalawa yung kanyang timing chain. Dito sa bank 1, ito
Alam mo yung makina mo.
para sa bank 2 naman ito. Okay? So yung timing nito ay uno dito sa kanyang bank 2, uno rin dito sa exhaust. Ito yung intake, exhaust, bank 2 to. Sa bank 1, ganun din mga kaibigan, uno yung intake, uno rin yung kanyang exhaust. Okay, uno-uno lahat. So dito yung <clears throat> okay, pakita ko sa inyo yung kanyang timing, yung marking.
Yung mo yung makina mo.
So ito. So umpisa muna tayo dito sa kanyang crankshaft. <clears throat> Sa crankshaft mga kaibigan, ay ito. Dito yung dot. Okay. Ayan. Makikita nyo. At dito sa kulay na to. Ito yung bank 1. So always yung bank 1 ay dito. Sa front. Dito naman yung bank 2. Ayan, magkatapat yan. So at saka itong dowel dito ay dapat nakatapat dito sa bank 1. Ayan, bank 1 cylinder. Okay. So dito yung number 1, 3, 5, 7. Okay. 1, 3, 5, 7 yung firing order dito sa kanyang bank 1. Sa bank 2 naman, 2, 4, 6, 8. Okay. So ito ay valve lifter. Ayan yung kanyang tappet. So yung tappet na sinasabi nila. Ayan. Dito naman yung kanyang valve lifter, yung nasa loob, yung self-adjustment niya. Siya yung nag-a-adjust kung maluwag itong ating valve tappet. Yung langis na mga kaibigan, yung nagko-control. Siya na yung kusang nag-a-adjust. So dahil dito sa kanyang valve lifter. Okay? So ayan, linalagyan na ng silicone para maikabit na itong kanyang timing cover.
So, ang naging problema mga kaibigan ay halo yung tubig at langis. Kaya ibinaba itong kanyang makina.
May tagas pa sa back engine, kaya binaba.
Ang back engine oil seal. So, pwede sana mga kaibigan na hindi baba itong makina nito. Pwede itong timing cover lang, itong tanggalin at saka itong cylinder head. Kaso nga lang, may tagas kasi dati dito sa kanyang back engine oil seal. Kaya binaba itong makina kaysa itong cylinder head lang yung tatanggalin. Minabuting tatanggalin na lang itong buong makina para isahan na lang yung trabaho. Kasi kapag cylinder head lang yung tatanggalin, siyempre, obligado pa rin na magtatanggal ng transmission kapag hindi binuo itong kanyang engine na tanggalin. Yan ang ating mekaniko, mga kaibigan. Yan si Mr. Ibrahim. Ayan. Yan si taga Pangasinan, tubong Pangasinan mga kaibigan. Yung mga palisok dyan, shout out. Mga dyan sa parteng Pangasinan. Okay. Ayan, yung V8 natin na makina. Ito yung kanyang timing cover. Sa injector niyan. Andun. Ito naman ay para sa 1UR ay 1UR. Ito kasi 3UR mga kaibigan. Sa Toyota Sequoia. Ito naman ay sa Toyota Land Cruiser.
3UR magkaiba.
Magkaiba yung 3UR at saka 1GR. So ito yung sa ating Land Cruiser. Ayan. Ito ay V8 din mga kaibigan. So ang pinagkaiba kasi na mga kaibigan, yung 3UR at saka 1UR. Ang 3UR mga kaibigan ay mas mahaba yung kanyang connecting rod. I-compare natin dito sa 1UR. So nandito yung kanyang injector. Pakita ko rin sa inyo mga kaibigan yung kanyang injector. Injector ng 1 ay 3UR. <clears throat> Parehas lang yung injector kaso connecting rod lang talaga pinagkaiba at saka yung piston. Ayan. Ayan, parehas na parehas doon mga kaibigan yung kanyang injector. Okay. Ano. Timing cover, magkaparehas din ba? Hindi.
Hindi.
Mas mahaba yan, no? So, hindi magkaparehas ng timing cover. Ito yung kanyang throttle body. Ito naman yung kanyang oil cooler. Okay. So, ayan mga kaibigan, tapos nang nalagyan ng silicone.
So isusuksok na lang yan. So ito yung nasa kanyang pump. Ayun nandun. Yung kanyang oil pump. So dito yan itatama. Ayan, dito yan. Ito yung nagda-drive sa kanyang oil pump. So itatama niyan ni Mr. Palisok dito. So kita nyo dito yung kanyang may gatla yan. So medyo mahirap ipatama yan mga kaibigan kung hindi mo maisentro. Ayan. Gumagalaw kasi yan. Kaya dapat ipasentro yan. Ayan, lagyan ng silicone yung daanan ng tubig. So tubig naman mga kaibigan dumadaan dito. So dito rin sumisingaw ang tubig kapag nasira yung kanyang o-ring. Kaya nilalagyan na lang namin ng silicone yan para sigurado na na hindi siya tatagas.
May bako.
Minsan kasi mga kaibigan tumatagas yan. Kaya
May bako.
walang choice kundi lagyan na lang ng silicone. So kapag brand new naman yan, brand new ito, brand new yung timing cover mo, brand new andito mo, ito, walang problema yan kahit hindi mo lagyan ng silicone. Pero hindi kasi brand new mga kaibigan, kaya linalagyan na namin. May konting tama, kaya minabuti namin lagyan ng silicone para yung tubig ay hindi siya tumagas. So ayan, sinasalpak na. So dito nyo tignan kung maganda yung lapat. So sisikwatin lang yan kung may panikwat kayo. Screw, kung hindi naman, ikutin nyo, ilagay nyo yung tornilyo. Yan. Katulad nyan. Pag inikot nyo itong kanyang crankshaft, sasama naman yan. Pasok na yan. Yan ay 22. Pumasok na. Ayun, pumasok na. Hindi pa nga iniikot, pumasok na eh. <laughs> Ayan.
Pumasok doon.
Ayan, ayan ah. Ito. Okay. So, ito rin yung ingatan minsan dito mga kaibigan. So, ang daming trabaho niyan kapag ito lang ang tumagas. Ang daming trabaho. Tatanggal ka nito oh. Yan oh. Knock sensor, intake manifold, tapos ang dami pang mga wire na tatanggalin kapag tumagas yung tubig dito banda. Dito. Dito kasi ang banda mga kaibigan, tumatagas.
Okay. So, lalagyan na lang ng tornilyo to at ilalagay yung kanyang ito, valve cover. Tsaka isasalpak na sa sasakyan. Okay? So, hanggang doon lang muna tayo mga kaibigan. At maraming maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Okay, thank you.